Igat.
Pagsali espada, guys, ano, batuan.
Tanggalan niya mal.
Kay Tito rin yan, tita? Kay Tito yan?
Binalunbo na oh.
Buruin na lang natin. Lahat meron.
Ang dami.
Ewan ko lang maway.
Uy, binigyan kayo ng biyaya talaga ng langit.
Wala namang buyer.
Wala naman magano.
Ang vlogger guys na isa guys.
Guys, dami oh.
Shout out.
Oh.
Padala daw yung sa ano, sa Merara. Ayan.
Guys, maghanap na kayo ng buyer.
Ay, pumunta kayo dito, bigyan kayo namin, oh.
Oo, kahit ipaano na lang yung buyer.
<laughs> Bigyan ka.
Piso isa na lang guys.
Guys, nakita nyo naman, oh. Hindi na ito mabuhat, oh.
Ang dami.
Ayos yan to, marami <laughs> ano.
Nakakatuwa naman.
Dalawang banyera.
Nakakatuwa naman. Natutuwa talaga ako.
<laughs> Piso isa na lang guys. <laughs>
Dami guys, dami.
Isa-isa na lang.
Ang dami ay.
Bakit ba nakati sa yung ano?
Kaso mura na lang, oh.
Kaya ano natin kaya pagbiyahe kita nini, Semirara?
Hindi na nga magkuha din.
Pasan nila ibenta yan?
Oh, tamo.
Ano, kuha pa.
Patawag ka doon.
Boy pa.
Punta na lang rin.
Hindi, eh, direkta na lang sa palengke.
Wala, ayaw na magkuha.
Wala nga raw may magkuha. Maraming
May nauna na doon, tatlong banyera, ayaw na.
Ba kayo Wilfred kanina?
Maraming isda daw.
Anong gagawin dyan?
Mahal to sa Semirara.
Kasi mararang nga sa nini.
Daing eh. <clears throat>
Eh, idilagyan ng yelo. Eh, sa Semirara na lang, baka kumita pa kayo.
Ay, ikaw mag-awak dito.
Kaysa dyan lugi pa kayo.
Tulong ka doon. Tulong ka doon, ha?
Ang dami, oh.
Tingnan ko to.
Aroy.
Kulang na siya guys. Oh.
Minsan nga lang binigyan ng biyaya, mura pa.
Ay guys, piso isa na lang guys.
Wala pang buyer pa kami.
Kami guys.
Tambak ah.
Grabe.
Guys, bilat na lang to dahil
<laughs>
hindi na mabili sa sobrang dami.